Paano maiwasan ang pagkasira ng relasyong magkakapatid? Isa ka ba sa mga taong nangangamba na masira ang relasyong magkakapatid? Or takot ka na magkawatak-watak ang magkakapatid? Na yun ang dahilan na masira ang relasyong magkakapatid? Para di ka magsisi at maagapan natin yan, tapusin mo ang video na ito dahil meron akong isi-share sa inyo ng mga tips kung paano maiiwasan ang pagkasira ng relasyong magkakapatid. Hi! Ako pala si Maricel, isang babaeng masiskarte sa buhay. Kabilang pala ako sa Team Masiskarte at doon nagtutulungan ang isa't isa. Pero bago ko isi-share sa inyo yung mga tips kung paano maiiwasan ang pagkasira ng relasyong magkakapatid, meron muna akong ikukwento sa inyo. Alam nyo ba nung bata pa ako, sobrang saya ng pamilya namin. Masaya kami na nagkukwentuhan, sabay-sabay kumain, at higit sa lahat, kontento sa buhay. Dumating sa point na sobrang galit ng puso ko, selos, at higit sa lahat, wala na akong respeto kay mama. Alam nyo ba kasi kung bakit galit na galit ang puso ko nung time na yon? Dahil yung ate ko, feeling ko, siya lang yung love ni mama. Kasi kapag may bago, sa kanya. Kapag luma, sa akin. Kaya naiisip ko, paborito talaga ni mama si ate. Tapos sa bunso naman naming kapatid. Ako lagi inuutusan, tapos siya hindi inuutusan. Ang iniisip ko naman ngayon, paborito din siya ni mama. Kaya namuo yung galit sa puso ko at selos. At narealize ko naman po nung sakit ako. At yun yung time na ramdam na ramdam ko yung pag-alaga nila mama, ng mga kapatid ko. At narealize ko, grabe, mahal pala talaga ako ng mga kapatid ko at na-appreciate ko. Pagmamahal din ng pamilya kong yun at higit sa lahat yung takot ko sa Diyos na, uy, dagdag na lang yung buhay mo na yan. Kaya kailangan makarealize ka. So yun yung solusyon na marunong na rin po ako mag-sorry, marunong na rin po ako tumanggap ng pagkakamali at higit sa lahat ngayon sinisikap ko talaga na maging mabago yung pag-iisip at pag-uugali. At sa tulong ng Diyos, sisikapin ko yon. At yung galit, selos naramdaman ko doon sa mga kapatid ko ay napalitan ng pasasalamat, na-appreciate ko sila dahil pinakita nila kung gaano nila ako kamahal. At sa takot na rin sa Diyos na kailangan kong baguhin yung aking pag-uugali dahil napapalibutan ako sa mga taong mahal ako at ina-appreciate ako. Yun nga lang, nakalimutan kong pamilya ko ang unang tumulong sa akin. At ang naging resulta doon sa mga realization ko, Pero naramdaman ko yung nakikinig na ako sa mga advice nila, kahit papaano nagsusorry na ako, at higit sa lahat, nararamdaman ko na yung tutulong ako sa pamilya ko, at kahit sa ibang tao, hanggat kaya ko. At doon sa mga nakaraang pangyayari ay may natutunan akong lesson. At ito yung ibibigay ko na tips sa inyo para maiwasan yung pagkasira ng relasyong magkakapatid. Unang tip para maiwasan ang pagkasira ng relasyong magkakapatid, magkaroon ng takot sa Diyos. Kung meron tayong takot sa Diyos, kahit anuman yung selos or galit na dumarating sa atin, ay kaya natin itong paglabanan. Pangalawang tip para maiwasan ang pagkasira ng relasyong magkakapatid, time. Ganito na lamang kahalaga ang oras. Simple lang. Kung meron kang time, tawagan mo yung pamilya mo, yung kapatid mo, kumustahin mo kung ano na yung kalagayan nila, para ma-feel naman nila na kahit nasa malayo kang lugar, kung nasa malayong lugar ka man ngayon, mafe-feel nilang parang kasama ka rin nila. Yun ang kahalagahan ng oras na huwag mo pong palipasin. Lahat po ng mga importanteng mga okasyon like birthday, mag-greet ka sa kanya, sabihin mo lang happy birthday at maramdaman niya na ay hindi niya talaga ako nakakalimutan. At yung mga oras na yon, makakatatak yun sa puso niya. At mabuild yung magandang relasyon ng bawat magkakapatid. O nalaman na natin yung dalawang tips kung paano maiiwasan ang pagkasira ng relasyong magkakapatid. At ito na yung huli, pangatlo. Isulat nyo to. Mag-take note kayo dahil mahalaga din to. Pangatlong tips, pera. Marami ka bang pera? <laughs> Pahingi naman. O, di ba? Seryoso tayo. Alam mo yung pera na to, iniisip natin masama ang pera. Pero kung gaano na lang kahalaga ang pera sa atin. Halimbawa na lamang, meron kang kapatid na nangangailangan ng financial. May pera ka. So makakatulong ka sa kanila. Sabihin na lang natin nasa malayo kang lugar. Uso na ngayon yung GCash. Ang bilis na lang mag-send sa kanila. O ate, ito, padala ko sa'yo, tulong ko sa'yo. Send mo yung number mo, ito yung GCash. Alam nyo ba, sa ganong paraan, feel na feel nila yung pagdamay mo kung ano man yung pinagdadaanan nila ngayon. Ganun na lamang kahalaga ang pera. At isa pa, maramdaman nila yung presensya mong kapatid ko nga to. Sulit kaming magkakapatid. At yun lang ang tatlong tips kung paano maiwasan ang pagkasira ng relasyong magkakapatid. Dahil naniniwala ako kung maganda ang relasyon nating magkakapatid, kahit anumang mga pagsubok ang dumating, ito'y kayang malampasan. Dahil sa buhay natin, higit ang pagmamahalan sa ating pamilya.
Kaya naman, tanggalin na natin yung sa kaisipan natin, yung kaya ko to kahit wala kayo. Alam nyo ba, sa totoo lang, nakakatulong naman po yung ibang tao, kaibigan mo kaya, ka-office mate, maaaring makakatulong sa'yo. Pero lagi ninyong tandaan, iba pa rin po yung tulong na galing sa ating pamilya at kapamilya. Higit ang pagmamahal ng kapamilya kaysa ibang tao. Kaya naman ikaw na naguguluhan sa buhay mo ngayon or kung saan ka man ngayon, hinihikayat kitang mag-join sa sinisimulan naming grupo na nagtutulungan. At gusto rin namin na ikaw ay matulungan rin. Kaya naman kung meron kayong problemang iniisip at hindi pagkakaunawaan at yun ang dahilan para masira po yung relasyon ninyong magkakapatid, huwag kayong mag-alala dahil malayong lugar ka man ngayon at nahihirapan ka kung paanong sila kausapin, paano sila matulungan, paano magbalik yung dating relasyon na nagmamahalan, na masaya. Huwag kang mag-alala dahil pwede mo siyang gawin ngayon. Hihiya ka, pero kung merong pagkakataong tawagan mo sila, gawin mo siya. Kung merong pagkakataong pwede mo siyang puntahan sa bahay nila at medyo nahihirapan ka, labanan mo yung takot at ipangibabaw mo sa puso mo na mahal ko yung mga kapatid ko to. Kailangan maramdaman nila na kahit anong mangyari, kahit anong mga problema, dapat nagdadamayan kami bilang magkakapatid. Kung ano man yung problemang dumating sa inyong buhay, sa inyong mga magkakapatid, laging tatandaan kapag may takot sa Diyos, may solusyon yan. Laging may solusyon kapag kasama natin ang Diyos. At laging magmahalan at ang pamilya, sigurado ako na makakamit natin yung masayang buhay. Kung saan ka man ngayon at naguguluhan sa iyong buhay, may dala-dala kang bigatin sa iyong buhay at gusto mo nang makakausap, i-follow mo lang yung G C na to at meron kaming ginawang, uh, solusyon dyan. Baka makatulong sa'yo at may mga taong katulad ko na pwede tayong matulungan. Maraming salamat at hanggang sa muli sa susunod ng aking video. Bye!